Super dryness na talaga yung buhok ko, me. Tignan nyo yan. Oh, kaya today is magpapabotox tayo ng buhok. Yes. Hindi tayo magpapariban, botox lang. <laughs> Botox treatment. Ganon. Pero ayan, ako ay mag-outfit check muna. At syempre, ang kulang sa ating outfit is itong aking lip tint serum na red. Yes, correct sabi nila. Ano daw to, mabilis daw mag-dark color. Yung umitim ba? Pero sa akin hindi naman. So ilang weeks ko na siyang ginagamit mula nung binili ko. So, eto siya, Miha. Tignan natin kung nagda-dark ba siya. Hindi naman siya dark. Red pa rin siya. Ah. Di ba? Kanti lang. Kasi very pigmented yan, guys. Marami na tong sold. Meron siyang intense color at meron din siyang pink. Pero ito nga yung paborito ko, yung love. Ganyan lang siya, oh. Nag-fade na yung kanyang sticker. Pero kasi ito yung pink nila, ito yung red. Hindi naman siya nagda-dark color. So, nakakita ko kasi may nag-comment na mabilis daw umitim. Pero, for me, hindi naman. Di ba? Red na red pa rin. Pang moisturizer ng inyong labi kapag lagi kayong na-dry, nagkaroon kayo mga crack-crack dyan. May vitamin E na rin to, may vitamin C. Gusto ko siya kasi malambot siya sa labi. Red na red siya, mi. Bagay siya sa mga morena. Tara na at ako ay magpapa ayos ng buhok kasi super dry na siya, mi. Oh. Di ba nagkaroon na siya ng mga bewang-bewang at saka, ayan, dry na dry na siya. Kaya gusto kong ipa, ano pa, straight ng konti kasi maganda raw yung botox. So, ito try natin. So, let's go! Andito na tayo sa salon. Below bra. Oy, bra. <laughs> Below, dito, wala akong bra. Paano yan? <laughs> Di wala Libre!
Di wala, libre na.
Wala akong bra eh. Oh, charot. So, 2.5 yung bra length dito.
Yes, ma'am. Sa inyo, ma'am, range sa 2,500 to 3,000, ma'am.
Oh, dito na lang ako sa bra length kahit wala akong bra.
Napatingin ako kay nanay. Bigla ko rin naalala yon. Kinabahan naman ako.
Hey, kala ko Starbucks to. Pinoy Cup. Sweet corn. Scramble.
Bata nila na sweet.
Tapos, ayan. So, ito na siya. 60% daw to na straight. So, tumatagal siya ng mga 5 months to 6 months. So, 2.5 siya. Ayun na. Kumain na tayo pero nandiyan pa rin yung ating serum. Ah.
Rush hour pa na
Labasan mo naman kayo ng ano,
alas 5.
Diba? Fresh na ulit ang aking buhok. Hindi na siya dry. Fresh na fresh. Hindi siya yung parang rebond na matagal gawin.
Ayun, paikot
Ito, 3 hours lang. Ganun. Sige na.